Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa pangalan ng Maykapal, tayo ay tinutulungan. Ang taong malungkot palagiang nakapangalumbaba, nakatingin sa wala, mukhang bakas ang pagkatulala, walang masabing salita, ulong nakayuko at nakatingin sa lupa. Sa kanyang pagkakatungo, wala nang ibang natatanto, kalagayang kahabag-habag, sa kahungkagan ay puno. Ito ang taong bigo, walang lakas na itaas ang noo. Tinititigan sariling anino, sa alabok ng lupa, mga matay nakahinto. Ngunit salmong ating inaawit ay tungkol sa isang taong ayaw na sa kalungkutan ay manatiling nakapikit. Tinigilan pagkaawa sa sarili, pinagnilayan ng mabuti, at ang taglay na kapighatian kanya nang isinantabi. Kaya ngayon nais niyang ipukol ang paningin, hindi sa lupa, kung hindi doon sa tuktok ng bulubundukin, kung saan tulong at kaligtasan niya ay nanggagaling. Doon ay kanyang nakikita ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Hindi natutulog, siya ay binabantay, binabantayan. Ang tanod ng Israel, siya ay pinapatnubayan. Ibig sabihin, paningin niya ay hindi nakatuon sa lupa. Kaya nga sa bughaw na papawirin, siya ay tumingala. Taluktok ng bundok sa kanya ay nag-aalok, tumingin sa itaas, sa langit kung saan ang may kapal ay nakaluklok. Sa mataas na bundok ng Sion, ang siyudad ng Jerusalem ay may pundasyon. Si Jesus naghirap, namatay at muling nabuhay doon. Sa mataas na lugar na ihayag ang pagliligtas. Sa lahat ay nag-aanyaya, kulungan ng kabiguan ngayon na ay nagbukas. Tumingin sa itaas upang gawa ng Panginoon ay mamalas. Sa krus, sa ibabaw ng bundok, nagmumula ang pag-ibig na wagas. Doon winasak ng Mesiyas kasalanang dinala ng sinaunang ahas, at mula sa libingan, mga matutuwid at mga napatawad ay inilabas. Hesukristo ang pangalan, ang kanyang kalikasan tayo ay tulungan. Mga wasak na buhay nililikhang muli ng kanyang kabutihan. Kaya naman lahat tayo ngayon ay tinatawagan, idako ang mga mata sa langit sa kaitaasan.
Na hindi makamundong kaligayahan ang lunas ng kalungkutan upang ito ay wakasan. Lumipas na ang mga panahon kung kailan ating binigyang diin, mapapait na nagdaan at mga kasawian natin. Panahon na upang ang mahabang muka ay muling pangitiin. Ito na ang tagpo upang mga matang bulag sa luha ay magningning at panumbalikin ang kulay na nawala, buhay muli itong punuin. Kung may nais man ang Maykapal sa kanyang mga nilalang, ito ay hindi malugami sa kapanglawan. Inihandog sarili niyang anak upang kaligayahan ay bumuhos sa sangkalupaan. Masisiglang awitin muling marinig mga tinig ng pagpupuri sa Diyos ng pag-ibig. Ituon ang mga mata hindi sa sariling pagkadusta. Itaas ang mga mata kay Jesus na sa atin ang pagmamahal ay hindi magwawakas at lubos. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.